Hello, good morning. Ano, ngayon maglilinis naman tayo ng ref. Ano, kasi namalengke tayo. Kailangan linisan muna bago ano ilagay yung mga laman-laman. Hindi naman marumi kaya lang kailangan lang natin ng kunting punas-punas para hindi ano maka steady o kaya tumigas yung mga dumi na nandito. Okay naman siya kasi araw-araw na nililinisan natin. Wala siyang laman guys, kundi ayan mga gamot-gamot. Ayan, tubig. Tapos wala nang laman yung ano, yung ating gulayan. Ayan, nailagay ko na yung itlog. Pero kailangan linisan muna. Linis-linis muna. Kasi ano, ito guys, ano, pinupunasan ko muna yung mga gulay bago ko ilagay sa plastic para hindi siya madaling mabulok. Mas maganda sana kung ano, dyaryo yung gagamitin. Kaso, hindi naman tayo nagbabasa ng dyaryo kasi may internet na. Lahat na, na gusto natin panoorin nandun na sa ano, YouTube o kaya yung mga pwede nating basahin nasa Google na. Kaya wala nang dyaryo, ganito na lang. Supot natin. Ito, nahugasan na lahat mga to. Nilalagay ko dito para ano, hindi siya madaling malanta pagka nasa loob ng ref. Kasi malamig yung ano, loob ng ref. Kaya kailangan pa rin natin ano, lagyan ng support para hindi siya malanta kaagad. Saka natin ilagay sa lagayan. Ayan. Ito na lahat. Ayan. Kalamansi, lemon, nandyan na sa isang lagayan para hindi tayo ano, maabala sa pagkuha ng mga gusto natin na gagamitin pang araw-araw. Tapos yung, yung sili, okra, ayan, pinagsama-sama ko.
Ito yung alaga kong pogi. Say hello, hello. Welcome to Wowa'Svlog. Ayan. Ayan o, ngiti-ngiti naman yun. Kain-kain lang yan. Basta may pagkain, okay na siya. Ayan o. Ayan o. Ayan siya. Nandyan si mami niya. Kaya maglinis tayo ng ref. O, di ba? Di ba? Say hello, hello. Hello. Eh, ayaw mo yog. Ayan o. Si Yugyog. Oh, ito guys, ayan, kamatis, pinagsama-sama ko, luya, at saka, ano, potato. Para, ano, madaling kunin. Dito talaga yung lugar ng kamatis namin kasi malalaki. Kaya, ano, eh, konti lang kasi nagmahal, dumoble. Dati fifty-five, ngayon isandaan na, one hundred ten pa yung iba. Kaya, kalahati <laughs> lang. Ayan siya guys. Ayan, lagay kong ganyan para ano, ma madaling kunin. Ganyan. Tapos, bagoong yung niluluto ko minsan, ayan. Pag natikman nyo to, mas masarap pa to sa ano, Barrio Fiesta. Charot. Hindi ko sinisiraan yung ano, Barrio Fiesta, mas masarap yun. Pero masarap din to. Lalo na yung ano, yung ano, bilin at tsara, masarap yun guys, na gawa namin. Tapos may avocado pa. Ano, bigay lang to. Galing sa Bicol. Yan muna guys. Ano, magliligpit ulit ako ng mga anik-anik dito kasi ang kalat. Ganito lang muna yung kusina namin. Salamat sa panonood. Um, God bless sa lahat. Huwag kalimutan i-subscribe and like. Thank you, thank you, thank you. God bless. Have a nice day sa inyong lahat. Ito si Wowa'Svlog. Si Lola Linda. Salamat, salamat. Bye-bye sa inyong lahat. Ingat, ingat. Ingat, ingat. Tapos na yung paglilinis natin ng, ng rep. Kaya, ano, iligpit na natin yung ibang mga, ano, magulong gamit kasi <laughs> hindi pa ako nakahugas guys sa pagluluto ko. Bye-bye. Bye-bye. Mm.